Sa number 4, City Legal Office ang magapadala sang demand letter kag notice to vacate sa kapin 60 ka pamilya nga apektado sang development sa Manokan Country sa Barangay 12 sa Bacolod. May report si Nico Delfin.
Makadua na ka beses nga na-demolish ang mga illegal structures sa sulod sang Vendors Plaza sa Barangay 12. Pero karon makita gihapon ang pagtukod balik sa mga hayob-hayob kag mga baligyaan sa sulod sang ginsirad-an na nga merkado. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., sa Enero, suguran na sang SM Prime Holdings Incorporated ang pagdevelop sang lugar nga nalakip sa joint venture agreement upod sa syudad sa pagdevelop sang Manukan Country.
Amo gani kay iban to nagbinalik gyapon mo. Ti amo na, gano man gid si Mayor na once na magpalin ta na dapat i-perimeter fence gid kay gabalik-balik ang obra ta na, tapos mo ang iban to natagaan na relocation site, mabalik gid na gyapon, kung dula, way naman may masaway, mabalik naman. Kaya gusto ni Mayor na once mapalin na, perimeter fence na kag para way na problema ang ano.
May 141 tanan ka mga pamilya ang sarang maapektuhan sa tion nga suguran sang SM ang demolisyon. Pero nagpasalig na si Mayor Albee Benitez nga masugilanon ang pamunuan sang SM agud matagaan sang 6 ka bulan ang mga illegal settler families nga makapangita sang masayluhan. Pero samtang pending pa ang negosasyon, maga-issue naman sang demand letter kag notice to vacate ang City Legal Office sa mga apektado nga pamilya sa madason nga semana. Suno kay Ting, kutob Disyembre 31 ang ihatag sa ila nga deadline sandig man sa nakasugtan sang syudad sa napirmahan nga kontrata upod sa SM.
Ang demolition ang sugod dira gid sa likod kay ang uli niya ang Manukan gid yan na baligyaan mo kay mapreparar ni ang SM sing ila sa layluhan. Matag kami demand letter by next week. Gaan lang sila namon as until November, December 31.
Okay.
Kag to complete man dayon sang ila na paper sa BHA kung if they are qualified. Ay karon kung hindi na maghatag timeline naman, ti basi 5 pa ni ka tuig sila mahalalin.
Nang demand letter pending sa negotiations.
Oo. Kay ti, hindi man ta subong ang aton lang subong ang negotiations. Ti way pa na iya sigurado mo.
Nagaayo man si Punong Barangay Eli Alcantara upod sa mga pumuluyo nga kung suguran na ang demolisyon, unahon lang kuntani anay ang area nga wala sang apektado nga pamalay, samtang ginaproseso pa ang ila nga application para sa relocation site sang Bacolod Housing Authority.
So, kung dito na bakante na, yung da lang anay mauna na yung simo, yun ito ang SM nga da lang anay mauna. Oo. Then ang dito pa, kung nga maplastar, iplastar niya gid ang pumuluyo, antes ano, antes Pag-demolish. So, may ara to nga hindi maigo sa takos sang kuan, sang city engineers. Then, upod na di sa may diri man na sa vendors, may mga puloy, amo na gusto na tagaan na lang ni Mayor para isa na lang. Kung hindi mo na pagkandugon.
Luyag niya tagaan, bisan hindi sila masakop.
Dili sakop, no, sakop lang sa sulod sang Vendors Plaza, da bala, sa may Birausin, kag sa kilid San Nicolas.
Magluwas sa 141 ka mga pamilya, maga-issue man sang notice to vacate ang City Legal Office sa may 17 ka mga tag-iya sang illegal structures, nalakip diri mga baligyaan sang bulak kag kalan-an sa kilid sang Dalan Rizal nga malapit sa Manukan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.